Ayan po, tayo po yung nag-niniyog po ngayon dito sa area number three po. Yan. Oh. Dire-diretso na po. Ito pong mga niyugang ito ang niniyugin, no. Mimay! Mimay?
Kuha, kuha na ba ng tayo? Kuha na.
Ito pa na, Peter pa.
At ari ba maski amusin?
Pwede, kahit nga amo ka ulit dito.
Wala. Ari na ulit si Hermie ah. Ah, sino ba si Gubira?
Nasaan?
Okay. Ang pangalan mo.
Kay Kuya Abel.
Hmm?
Kita ko nga.
Ang gagawa rin sila ng ako.
Nang,
Ah, gagawa sa wala. Ang gaan. Oh, ano ang ginagawa na? Ah, ah. Hindi. Dagta.
nang nagtapala tiyo.
Oo.
Bibirahin mo na yun. Nasa oo, kay tarik aking aray.
Dagta ay.
Yung mapapadali sa didagta ay.
Ayun din.
Walang Tito Erneng.
Ayan.
Puti ay. Yun naman gusto ni Kuya Ernie, gusto yung puti. Ay, ng itim.
<laughs>
Alin?
Kaya lagi ni Kuya Ernie puti.
Puti ang singit.
Basta puti, yun na yun. Ano yun, teacher.
Kaya ano ba tawag mo sa asawa mo? Anong mahal din?
Hindi, mahal mahal abo.
Mura, mura.
Mura.
<laughs>
<laughs> Eh,
O, di talaga naman kayo. Kahit ang bata mo matanda, ayos lang ha.
yan naman.
Biray mo na tiyan. Iya madagtang yan at tiya ay
Yan. Ang tapang nga eh. Ama, kamahal-mahal ka pa nga.
magdadamay pa lang.
Lalo na malang kung bilihin.
Mahal ang bilihin na eh.
Hmm.
Ay masipag maglukad. Maglulukad ka.
Oo. Ay wala daw ay. Gusto daw siya tumambal tumambad daw ka Peter.
Nakakiyano ka. <laughs> Mamaya naman gabi lulukarin ka.
Oh. Yari na to.
Yari na ang karga.
Yari na ka, pasok sa karga.
Ang titirahin ko.
Kulang pa, no? Kulang pa ba kayo? Mga twenty pa. twenty o thirty. Saan tayo lilipat yung?
Ah, saan meron dyan ay? Meron, meron pa sa dulo ah, oh.
Di mo na at yan ay mapat. Ayos din na, ano? Sakto lang, ano? Tiyo, ano eh.
Yeah.
forty-five days kaya ito, sixty.
Kinawat lang ito eh, Hulyo. Abot, abot lang, abot lang ito.
June, July, August, padalawang buwan.
Hmm?
Abot nga lang.
Meron niyang, meron niyang nagkakawat ng, hmm?
forty-five days po ah.
Isang linggo raw, sabi ko isang linggo.
<laughs> Sa linggo man.
Baka, baka hindi sa iyo.
Ah, di oo.
Itago. Hindi ko ba?
Banas nga, mainit mainit ah.
Pare, ulan niya, bayan ganyan. Kami sama ni, kami sama ni Ariel ay. Kakabog-kabog niya, tatapasan natin. Yan ka na.
Nung una dito, lumamak ang niyog ay, tanda mo.
Mm. Tawan tawa.
Ah, lahat ng puno, biro.
Tawan, tawan, tawa si Ariel ay. Tapasan natin kuya, bakit? Kakabog-kabog niya. Kita ko na lang ang trabaho ng nanay.
Noon naman tiyo, eh, one ninety lang niyog nung nagmura.
Hmm.
Eh, two thousand, ano ka, batanda ko na, bata na ako noon man.
Gano'n, gano'n na ba ngayon?
Aba, ay,
Taas na ito.
baka, crazy kaya, hindi ko rin ah.
Ano ang balahan ninyo? Iba, kaysa sa pinagtatrabaho na ang pangalan.
Diba? Taga Malabanban yun na ano.
Hmm. Oo nga, nalaban ba?
Malawak mo Malabanban, may sur may norte yun eh.
Oo. Sabi nga ng kapatid ko yan doon, malabak daw yun.
Ah, mala, eh, hanggang ibaba yun.
Ay, yung kanila daw ay sorbin na yung Tinda Felicita.
Biko, Malabanban din yun, pero bahay niyo ng Candelaria.
Nakaka-istoryahan ko.
Ilan pa ba ang kulang ano?
Ang bata ko nasa Malabanban ay.
Sa ano pati tatrabaho, Peter Paul.
Hindi na. Kaya sa ng bayaw.
Pakyawan din po naman sa pabrika ng ganito ay.
Uh,
Kung bakit tapas dito yung pakyaw.
pero siyang pang gabi, pang araw.
Meron.
Uh,
twenty-four oras ang operate dun.
hmm.
Kami nga di sa paparong kahapon. Nakamakaluwas.
Bakit? Birthday.
Nauna naman. Birthday. Birthday ng bukas.
Sa pabrika na may nagiling ng tatlong daan ay, tatlong daan tinulada.
Ang kami nagawang manager ay.
Inchik ba ka?
Hindi na kang mag-aasa kanila. Ay taga Tayabas.
Ah, di ba ka nga?
Anak ni kami, anak ni Nelson. Kab, Tali.
Nelson. Gabon.
Oo. Taga riyan sa Tayabas. Kaya nga sabi ko nga nung minsan ay, naroon yung aking panganay ah. Sino kang mataas ng
Head.
oh. Sabi nga ni Nelson ah. Ay kilala. Ay, sabi Tayabasan daw ay.
Ay, di.
Tayabasan din naman yung aking anak, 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 anak eh.
Hindi kilala.
Kaya nakilala ay Tayabasan din.
Ilang pang kulang?
Konti na. At nagkaroon pa ako doon. Ay, kinawit yung buwan.
Nang tubigan, kanawis na hindi. Hindi.
Oo. Kasi biro dito eh, binata, binata, pinagtatapas na. Tapos kami magkasama dito ay.
Ano ka ito nabili ni tatay po? Anong nineteen na po?
Oo, oh, pala. Yung, yung, yung kaibigan niya ay walang patubig ay.
Oo.
Binayaran niya ang daan.
Oo.
Ano, kanilang binuhay. Baka tiwarin ko yan. Bakit natawag na lagkit ay.
Malagkit.
Hirapan ng kalabaw. Bakit tinawag yung lagkit?
Oo.
Yung kalabaw ang tatay niya ng una eh. Pagdating ko sa dulo eh. Hindi na nalutong. Naahon na.
Oo.
<laughs> Hirap yata. Yung palit, yung palit niya tuloy pa ng niyog.
Talip.
Hmm.
Pero pinapainitan mo na.
Ayun, ganun.
Oo.
Hmm. Tagal din yung aking batang panganay. Ayun pa yung asawa ni Tatricycle.
Mm.
Pero nakapagpaaral ng kunay. Nakapagpaaral ng teacher.
Twist ba kayo ng ano, mura? Hindi nagbabase tiyo pag hindi direct pre.
Mga na.
Pag hindi direct twist.
May tubig pa naman.
<laughs>
Dami dyan, bagong igib pala kanina.
Ayaw ba ninyo ng mura?
Yo.
Ayaw. Magmumura na ako. Hmm.
Lalo na rin pag niya.
Mga lus pati.
Lalo mga los pag lagi mura kiniinom din ano.
Mm. Lalo na pag nananapas sa
Babadi tubig.
iba pagtubig talaga.
Yung iba'y hubad pa pagtatapas ano.
Mm.
Nakuha ng lakas.
Diba? Hindi ko naman.
Ikaw, Tito Ernie, may ilan din ay natatapasan ng iyong kasagaran. Purbi lang parang una ano.
Kakanting.
Apat na libot lima.
Aba, Diyos ko.
Tao ba?
<laughs> Kadami ano. Aba, tres mil. Anong oras po nasabak?
Ba, di alas nito.
five to five.
Hmm. Sabi, sabi pa ba, una, kung para solusyon, tagal-tagal tatapos.
May tres mil kilo yun.
Baka,
Maaari yun.
Ano, three five piraso, ano?
Oo.
na motor din na yan.
Ay, di kaya.
Bagay gana rin lahat ng malalaki ah. Kinarigi kami tiga.
Yung, yung ligo ko sa bagay, ako'y nalusong na eh. Nagtatapos na.
Talagang tulak ng tulak na.
Alas, alas singko sa alas singko.
Aba. Magkano una sa tapas?
Isang, baka mga mahigit na dalawang, dalawang, dalawang linggo na eh, nagtatapas.
Aba.
Walong libo.
Lawak ano? Ha?
Walong libo.
Piso? Piraso?
Dito. Ang nakakapagka. Kaya ba ang buwan na eh.
Hmm.
Hindi linggo, buwan.
Bagay pati ganar kalalaki ang niyog ay.
Buko po, oh.
Libong kilo.
Nara niya kami sa tabi mo, hindi kita ang tao ay naglulupag.
Mga los daw po pag uh, may, may inom ng buko.
Ay, laksa.
Tayo na may pampalakas, oh. Bihira na kayo na nag-ano. Nagkukupra dito sa atin, ano.
Nadali. Di tayo tayo lang.
Pipirahin na hindi yung galing sa niyugan.
Hmm.
Hmm. <laughs> Yan.
Ay, naku, naman tatanda ito ah.
<laughs> Sina.
Sinasamahan ay. Ay, talaga na ikaw ay.
Ay, tayo ka.
Mga may isasama kita dini ah. Ay, tutuang kita palabas ay.
<laughs>
Ang kaya?
Ito kaya ah.
Yan ang buhay.
Pagkakabak na, ano, Rako?
Hmm.
<laughs>
Yan ang buhay yan.
Pagkakabak na.
Huwag lang si boss ang tutuang mo talagang
Kakaba ako na.
<laughs> Ay, tabi niya. Ay, ay, dalawa ulit yung ang magkasama.
kakabingi naman.
<laughs>
Kabilaan. Tama na si boss ay nakapatong.
Kahapon ba na nagsakit ka ng paa na tatay?
Oo, pagkasakit kapon. Pinara na nga ako doon sa daan. Nakaupos kaya ko.
Butit nakita ka ano?
Hmm. Kita ko na yung palabas na kahapon. Ako'y inabangan ng iyong nanay sa may kawayan.
Mm. Hindi makalabas na yun.
Hindi na makalabas.
Nagpagkalaman sa.
Pagkampaga ba?
Ay, nahana, nahana. Nahana, nahana isin.
Magpupunta daw sa doktor.
Padoktor daw siya ngayon.
<laughs> Nagpadoktor na.
Mm.
Hmm.
Iyan.
At talaga daw, talaga mga hindi mailakad ay.
Ari. Ah, ari na mo hindi na sumaka yan eh. <laughs>
Nabatad pati ka minsan nung kami dadalawa.
Kaya pala ay.
Lusong ba sa tubigan?
Hmm.
Ay.
Sabi,
Nag-grass cutter pa, tapos ay nung pagkaagay nag-grass cutter ulit.
halo ko yung masakit pag hindi na igalaw.
Dapat nga hindi na nag...
Goiter o rayuma. Nakahiga.
Tapos kahapon ay naglakad lang papunta doon.
Hindi.
Tapos sa pagbalik din, eh, nahiga na sa duyan.
Masakit na, no?
Paghapon na. Eh, di, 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 hindi na nalakalakad.
Hindi, dapat ay pag yung maigi na, ay hindi na gaano mag-ubra ba, ng mabibigat.
Mm.
Hindi na mabata.
Yung hindi na mababatak.
Nakatigil pa doon sa duyan, hindi lalo na. Matagal pa gana kahapon. Kaya kabuo na ng niyog ah.
Ayos.
Yeah. Tumatang. Mm. Palakas.
Delikado yun.